Target tapusin ng pamahalaan ngayong taon ang mga ginagawang development at pagsasayos ng mga pasilidad sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Samantala, nagsagawa naman ng AFP ng Maritime Patrol sa Kalayaan Island Group. Si Patrick De Jesus sa report. Tapos na ang konstruksyon at extension ng runway sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Kaya naman mas madali na ang paglapag ng mga cargo plane ng Philippine Air Force gaya ng C130 at C295. We'd like to really look at the future of uh, Pag-asa Island and hopefully no baka in the near future this can also be a uh, tourist tourist spot no. So itong ating runway can also be used for civilian aircrafts na rin soon. Makukumpleto na rin ang itinayong hangar sa Pag-asa Island pati na ang control tower para sa air operations ng isla target na tapusin ang iba pang military facility ngayong taon sa ilalim ng AFP Modernization Program Re-Horizon 3. Ito'y sa kabila ng iligal na pananatili ng mga barko ng China sa paligid ng Pag-asa Island, kabilang ang Chinese Maritime Militia, mga barko ng China Coast Guard, pati na ang kanilang worship. Tuloy-tuloy pa rin yung mga programa natin, not just for the Armed Forces of the Philippines, but for the whole island. So ang tinitingnan natin dito are multi-role facilities, no? not just for the defense, but also yung HADR natin doon, and of course, paggamit na rin sa ating communities. Sakay naman ng C-130 plane, isa a PTV News sa mga miyembro ng media na kasama sa Maritime Patrol ng AFP. Inikot sa Marpat, ang mga okupadong features ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group bahagi ito ng pag-iit sa karapatan at soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. As we have been I don't know no, showing uh, for the past few years itong ating transparency initiative and ito is a very good example of that na makita nalaga natin itong situation in the area. Patrick De Jesus para sa Pambansan TV sa Bagong Pilipinas.